Isang tinig na nagpaindak sa buong bansa, isang mukha ng macho na hinangaan ng mga kababaihan, at isang ama at alagad ng bayan na hinarap ang mga tunay na panganib ng buhay. Siya si Jose Parsons Agliam Nabiula Junior, mas kilala bilang Sonny Parsons, ang frontman ng Hagibis, action star, politiko, at tagapagtanggol ng pamilya. Ang kanyang kwento ay isang buhay na parang pelikula. Ngunit higit pa sa musika, pelikula at entablado, masusubok ang tapang ni Parsons sa mga tunay na laban ng buhay. Noong two thousand two, isang madugong gabi ang gumimbal sa kanyang pamilya nang pasukin ng mga magnanakaw ang kanyang tahanan. Dugo at takot ang naiwan, ngunit hindi niya hinayaang magapi ng sindikato ang kanyang paninindigan bilang padre de pamilya. At matapos ang labing apat na taon, muling sinubok ng kapalaran ang kanyang katatagan. Noong twenty sixteen, sa muli na naman tangkang paglusob sa kanyang sariling tahanan, pinatunayan ni Sonny Parsons na hindi lamang siya idolo sa entablado o sa pinilakang tabing, kundi isang tunay na mandirigma sa harap ng panganib. Ito ang kwento ng isang taong minahal ng bayan dahil sa kanyang talento, ngunit higit na hinangaan dahil sa kanyang tapang. Isang kwento ng musika, aksyon, politika at mga laban sa loob mismo ng kanyang tahanan. Ito ang buhay na hindi gawa-gawa, kundi tunay na isinulat ng kapalaran. Ito ang kwento ni Sonny Parsons sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Agosto twenty-two, nineteen fifty-eight, isinilang sa Marikina si Jose Parsons Agliam Nabiula Junior sa payak ngunit makulay na bayan ng Marikina, kilala bilang sentro ng paggawa ng sapatos. Dumating sa mundo ang isang batang lalaki na kalaunan ay magiging isang alamat ng musika, pelikula at serbisyo publiko. Ang kanyang ama ay isang constabulary officer mula sa Sulu, isang lalaking matipuno na minsan ring sumabak bilang Olympic swimmer. Dahil dito, hindi na nakapagtataka na mula pagkabata ay naitanim na kay Sonny ang halaga ng disiplina, determinasyon at katatagan ng loob. Ang kanyang ina naman ay tahimik, ngunit matatag, isang haligi ng tahanan na laging nariyan upang patnubayan ang pamilya sa gitna ng lahat ng pagsubok. Mula pagkabata pa lamang, kapansin-pansin na kakaiba si Sonny. Hindi siya kontento sa pagiging simpleng bata na naglalaro sa kalye. Ayon sa mga pahayag ng mga nakakakilala sa kanya, likas na performer si Sonny. Mahilig siyang tumugtog, sumayaw at kumanta. Madalas siyang mapansin sa mga pagtitipon dahil marunong siyang magpasaya ng tao. Ang apoy sa kanyang loob para maghatid ng aliw ay tila natural na dumadaloy sa kanyang dugo. Dekada setenta at otsenta. Sa panahong ito, dumagsa sa Pilipinas ang impluwensya ng musikang disco. Sa mga radyo at plaka, paulit-ulit na pinapatugtog ang mga sayawing musika na nagbigay buhay sa mga disco house at mga salo-salo sa syudad. Sa gitna ng alon ng disco fever, isinilang ang isang grupong magpapaindak hindi lamang sa Maynila kundi sa buong bansa, ang Hagibis. Pinangunahan ni Sonny Parsons ang grupong ito kasama sina Bernie Fineza, Mike Respal, Joji Garcia at Mon Picasso. Ang kanilang estilo ay malapit sa Village People mula Amerika, ngunit nagbigay sila ng sariling tatak Pinoy, mas macho, mas mapusok at mas nakakakonekta sa damdamin ng masa. Sumikat ng husto ang kanilang mga awitin tulad ng Legs, Babae, Katawan at Nanggigigil. Kung sasabihin ng ilan na ang Hagibis ay isang banda lamang, mariing tututol ang mga tagahanga nila. Ayon sa mga kritiko at manonood noon, hindi lang sila banda, sila ang simbolo ng macho image sa musika, ang Hagibis, lalo na si Sonny na naging icon ng O P M. Sa bawat konsyerto, sa bawat paglabas sa telebisyon, dinudumog sila ng libo-libong tao. Ang kanilang mga kanta ay hindi lamang pang-aliw, kundi naging bahagi ng kasaysayan ng Manila Sound at Original Filipino Music or O P M. Ang kanilang imaheng bilang malalakas, makisig at makapangyarihan ay naging representasyon ng isang henerasyon ng mga Pilipino na hinahangaan ang macho persona. Ngunit hindi lamang sa musika at entablado nakilala si Sonny Parsons. Noong nineteen eighty-one, pumatok sa masa ang mga kanta nilang Legs, Katawan at Babae. Sa mga sumunod na taon, dumami ang kanilang mga pelikulang puno ng barilan, habulan at eksenang puno ng katarungan. Kung tutuusin, hindi na kailangang galingan ni Sonny sa pag-arte ng matapang at palaban dahil natural na ito sa kanya. Kaya't marami nagsasabi na on-cam at off-cam, pareho siya. Hindi siya umaarte, siya mismo ang action hero na nakikita mo sa pelikula. Hindi rin natigil sa pelikula ang kanyang karera. Lumabas siya sa iba't ibang palabas sa telebisyon tulad ng Agila, Magpakailanman, Isabela, Pepito Manaloto at ang makabagong serye ni Coco Martin, ang F P J's Ang Probinsyano. Sa bawat papel na ginampanan niya, dala-dala pa rin niya ang imahe ng matapang, makisig at palaban na karakter. Taong nineteen ninety-two, pinasok ni Sonny Parsons ang mundo ng politika. Tumakbo siya at nanalo bilang konsehal ng Makati. Sa puntong iyon, nakilala siya bilang Voltes five ng politika, isang grupo ng mga kabataang konsehal na tumindig laban sa administrasyon noon. Hindi naging madali ang kanyang landas, lalo na't nakipagsabayan siya sa mga veteranong politiko. Ngunit para kay Sonny, ang politika ay hindi tungkol sa kapangyarihan, kundi tungkol sa serbisyo. Bagaman natalo siya sa pagtakbo bilang mayor ng Marikina at hindi rin pinalad sa mga sumunod pang halalan, hindi siya tumigil sa kanyang layunin. Hindi lahat ng tunay na paglilingkod ay nakikita sa loob ng bulwagan ng munisipyo o kongreso. Sa kaso ni Sonny, mas pinili niyang ipakita ang kanyang malasakit sa kapwa sa aktual na pagkilos. Nagtatag siya ng isang N G O na tinawag na Allied Forces of the Philippines Civilian Volunteers or A F P C I V, isang grupo ng mga sibilyan at volunteer na tumutulong sa anti-crime operations. Bukod pa rito, aktibo rin siya bilang kasapi ng Law Enforcers Riders Association of the Philippines o L E R A P, kung saan ginagamit niya ang kanyang impluwensya at oras para sa pagpapaigting ng seguridad at kaligtasan ng mga Pilipino. Ang serbisyo publiko ay hindi kailangang limitado sa titulo o posisyon. Para sa kanya, ang tunay na paglilingkod ay ang aktwal na pagtulong sa kapwa kahit walang kamera, kahit walang boto. Sa likod ng mga ilaw ng entablado at mga barilan sa pelikula, si Sonny Parsons ay isang ama at kaibigan. Kilala siya bilang mapagmahal na ama na handang magsakripisyo para sa kanyang pamilya. Ang kanyang pagkatao ay hindi lamang umiikot sa kasikatan, kundi sa pagiging matulungin at mapagkumbaba. Maraming nakakakilala sa kanya na nagsasabing hindi nagbago si Sonny sa kabila ng kasikatan. Madali siyang lapitan, handang makinig at handang tumulong. Ang kanyang mga kababayan sa Marikina ay nagpatunay na si Sonny ay hindi nakalimot sa kanyang pinagmulan. Ngunit isang pangyayari ang tila sumubok sa kanyang katapangan at ang kanyang pagiging bihasa sa paggamit ng baril na nakuha niya sa pagiging action star. Ito ay naganap noong Hulyo labing walo, two thousand two, isang gabing tahimik sa Marikina. Sa loob ng bahay ng pamilya Parsons, mahimbing na natutulog ang lahat. Ngunit sa dilim ng labas, anim na armadong lalaki ang nakamasid ang kilabot na Gapos Gang. Biglang sumalakay ang grupo. Sa loob lamang ng ilang minuto, si Parsons at ang kanyang pamilya ay tinutukan ng baril. Iginapos sila gamit ang mga kawad ng appliances, tila ba isang bangungot na hindi na nila matatakasan. Akala ko katapusan na namin. Narinig ko pa yung magnanakaw na sinasabi, tapusin na natin sila. Ito ang pahayag ni Sonny sa mga investigador. Dagdag pa niya, isang salarin, tinutok ang baril sa kanyang ulo, hinila ang gatilyo, ngunit hindi pumutok. Sa sandaling iyon, parang ang mismong kapalaran ay kumampi sa kanya. Sa lakas ng loob at bilis ng instinct, kumawala si Sonny. Lumaban siya. Tatlo sa anim na magnanakaw ang naitumba niya. Ang iba'y sugatan at tumakas. Ang kanyang pamilya, ligtas. Ngunit ang insidenteng ito ay nagdala rin ng tanong, bayani ba siya o ipinagtanggol ang kanyang pamilya o isang tao bang lumabag sa hangganan ng batas? Para kay Sonny, isa lang ang malinaw, iniligtas niya ang kanyang asawa at mga anak. Noong two thousand four, muling nabalot ng kontrobersya ang kanyang pangalan nang madawit sa isang kaso ng pambobomba. Inaresto siya pansamantala, ngunit agad din pinalaya dahil sa kakulangan ng ebidensya. Muli, noong twenty sixteen, tinangkang pasukin ang kanyang bahay, ngunit higit pa riyan, nanatiling matatag si Sonny, hindi nagpadaig sa takot o intriga, muli niya itong nalampasan. Sa kabila ng lahat, ang pinakatatak ni Sonny Parsons ay ang kanyang kontribusyon sa musika. Sa bawat awit ng Hagibis, sa bawat sayaw ng Macho Man, dala niya ang alaala ng isang panahon ng kasaysayan at sigla. Maging sa mga reunion at nostalgia concerts, siya ang laging nasa unahan, nakasuot ng kanyang iconic leather costume at cowboy hat. Para sa puso ng kanyang mga tagahanga, hindi siya basta singer. Siya ang simbolo ng O P M. Kapag naririnig nila ang Legs o Babae, bumabalik ang lahat sa alaala. Mayo ten, twenty twenty, sa edad na sixty-one, natapos ang paglalakbay ni Sonny sa isang charity ride kasama ang mga kapwa rider ng Lerap. Inatake siya sa puso. Ayon sa mga ulat, ito ay sanhi ng heat stroke habang nasa biyahe. Dinala siya sa ospital, ngunit hindi na siya nailigtas. Sa kanyang pagpanaw, nagluksa ang buong musika at showbiz. Ang social media ay napuno ng parangal, alaala at pasasalamat. Si Sonny Parsons, isang haligi ng O P M, isang ama, isang aktor, isang lingkod bayan. Ang kanyang buhay ay puno ng eksena, saya, musika, aksyon panganib at paglilingkod. Sa huli, iniwan niya ang isang pamana na hindi mabubura: ang kanyang tinig, ang kanyang tapang at ang kanyang pagmamahal sa bayan. Si Sonny Parsons, isang buhay na parang pelikula, ngunit isang kwento ng totoong Pilipino na minsang pinasaya at inibig ang bansa. So ngayon, alam mo na ha.